Anak ni Freddie Aguilar ay hindi inakalang siya ay nag-iba ngayon. Matinding ikinagulat at ikinabigla ng marami, na usap-usapan ngayon at tila hindi pa rin natapos ang nangyari sa buhay ng isang artista na kung saan nga tila ay gumawa ng ingay ngayon dahil ang inakalang wala ng pag-asa ay tila nagbago sa isang iglap dahil ang kanyang buhay noon ay tila nasa isang madilim na mundo dahil kahit ang kanyang sariling ama na si Freddie Aguilar ay mukhang hindi na tinanggap pa dahil na rin sa kanyang mga gawain noon na akala mo ay hindi naaruga ng maayos kaya matinding pinag-uusapan ngayon ang pagbabago niya, bagamat tila hindi, o ang asawa nito na lagi niya nakasama noon ay hindi na napansin o hindi na nakita silang magkasama sa mga bagong larawan na inilabas. Kaya naman ayon sa iba, tila mukhang mas mabuti ang kalagayan nito ngayon na mawalay sa kanyang asawa na ayon sa iba tila hindi maganda ang kalagayan niya noon. Nariyan ang mga kinabilangan niya na isyu kaya naman malaki ang pagpasasalamat ni Megan sa ama na si Freddie Aguilar dahil na rin sa bata na siyang nagduktong sa kanilang koneksyon. Kaya naman, nang nalaman ni Megan na handa at muli na siyang magkikita ng kanyang ama ay labis itong natuwa at muling nakalanghap ng tila pag-asa. Kaya naman, hindi natutuwa ang iilan dahil ayon sa iba, si Megan daw ay hindi ginalang ang ama dati kaya nararapat lang na hindi dapat daw siya bigyan ng pagkakataon, ngunit ayon sa mga tao na sumusuporta, dapat lang mag-ayos o magkabati sila dahil sila lang rin ang magkamag-anak anuman. Panoorin ang video niya kuha sa interview ni Julius Babao.
Kay tatay, di ba? Dinaan ko sa anak ko, anak, tanong mo naman kay Lolo kung pwede kaming pumunta dyan. Kasi nagkataon din yung daughter ko, yung bunso, tinanong ko rin siya. Sabi ko, what do you want to do for your birthday? You want to go with mommy? We'll pick up Anaya, we'll go back to Tagaytay?
Mm.
Or we'll go to Lolo's house. Eh siya talaga, Lolo's house, Lolo's. Kasi she misses her cousin, her titos, and everyone. So, sabi ko, wow, God, this is my chance.
Ah.
Kasi yung anak ko rin gusto. Pumapabor.
Oo.
Pumapabor lahat. So, tinanong ko, anak, tanong mo naman kay tatay kung pwede kami dyan kasi si Mahi, namimiss na kayo, ganyan. Sabi ba naman ng anak ko, Mami, pwede daw, pero overnight lang daw, ganyan, ganyan. Okay po, sabi mo, thank you. And then, syempre, pumunta na kami.
Oo.
Hindi ko pa nakita agad si tatay kasi late kami nakarating, Parañaque to Fairview, medyo traffic, di ba?
Oo, oo. Oo. Yeah. Mm.
Pero pray pa rin ako ng pray. Sabi ko, Lord, thank you. Nakapasok sa bahay namin. <laughs> Lord, thank you. Pinapasok ako ni tatay. Parang ganon.
Oo.
And then yung mga anak ko, ang saya-saya nila.
Oo.
Ang saya-saya namin na parang, wow, magkakasama kami ulit.
Mm.
And then kinabukasan nun for breakfast. Ayun na. Paglabas ko, yung chair katabi ni tatay, yung walang laman.
Ah.
<laughs> So, ibig sabihin, uy, doon ako.
<laughs> Oo.
<laughs> Doon ako upo. O di, pag upo ko, good morning po, tay. Ganyan. Oh, hi, anak. Kumusta? Wow, may mga small talk. Parang, After a decade of estranged, of being rejected, all of a sudden, our father and daughter relationship is just rekindled.
Hmm, bumalik sa dati.
Rekindled like a, a light switch. Parang, wow. And then, after nun, tumayo na sila.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like, comment at share na rin. Maraming salamat po.